Aries, kay sarap na masayang mabuhay kung kasama ang minamahal, laging kang nabibigyan ng kaligayahan at ganoon din sa kanya. Alagaan mong mabuti ang ganyang relasyon, at magkakaroon kayo ng love na forever ng kaligayahan at kasaganaan sa pamumuhay. Aries, sa 2-digit number games ay number 13 at number 10, at sa 3-digit number game ay number 4, number 5 at number 1, at sa lotto ay number 19, number 31, number 8, number 22, number 40 at number 16, na gabay ng kapalaran. Sa Jueteng para sa Aries, sa umagang bola ay number 13 at number 20, sa tanghaling bola ay number 15 at number 17, at sa gabing bola ay number 22 at number 13. Aries, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 6 hanggang alas 9:15 ng umaga may ikatatalo na 56 na negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 4:45 ng hapon may ikatatalo na 43 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:10 ng gabi, may ikatatalo na 54 na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay green, magagawa kang mabigyan ng kamalasan para matalo at sa player na madumi ang mga sinasabi, kukuhanan ka naman ng oras mong swerte. Taurus, kay sarap na masayang mabuhay kung kasama ang minamahal, laging kang nabibigyan ng kaligayahan at ganoon din sa kanya. Alagaan mong mabuti ang ganyang relasyon, at magkakaroon kayo ng love na forever ng kaligayahan at kasaganaan sa pamumuhay. Taurus, sa 2-digit number games ay number 1 at number 19, at sa 3-digit number game ay number 5, number 3 at number 1, at sa lotto ay number 21, number 4, number 10, number 17, number 32 at number 25, na gabay ng kapalaran. Sa Jueteng para sa Taurus, sa umagang bola ay number 5 at number 17, sa tanghaling bola ay number 19 at number 13, at sa gabing bola ay number 11 at number 25.
Taurus, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 3 hanggang alas 6:15 ng umaga may ikatatalo na 52 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 3 hanggang alas 5:45 ng hapon may ikatatalo na 40 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 ng gabi, may ikatatalo na 56 na minutong negatibo. Ang iiwasan mo ay player na masyadong mabango ang amoy, dahil makukuhanan ka ng oras mong swerte.
Gemini. Kay sarap na masayang mabuhay kung kasama ang minamahal, laging kang nabibigyan ng kaligayahan at ganoon din sa kanya. Alagaan mong mabuti ang ganyang relasyon, at magkakaroon kayo ng love na forever ng kaligayahan at kasaganaan sa pamumuhay. Gemini. Sa 2-digit number games ay number 10 at number 14, at sa 3-digit number game ay number 2, number 5 at number 3, at sa lotto ay number 44, number 24, number 30, number 6, number 11 at number 19, na gabay ng kapalaran. Sa Jueteng para sa Gemini, sa umagang bola ay number 19 at number 19, sa tanghaling bola ay number 24 at number 15, at sa gabing bola ay number 25 at number 19. Gemini, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 8 hanggang alas 11 ng umaga may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:05 ng hapon may ikatatalo na 58 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:30 ng gabi, may ikatatalo na 57 minutong negatibo. Kulay dilaw ang iiwasan mong kulay at player na mahilig magsalita ng pagmumura dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa'yo. Cancer, kay sarap na masayang mabuhay kung kasama ang minamahal, laging kang nabibigyan ng kaligayahan at ganoon din sa kanya. Alagaan mong mabuti ang ganyang relasyon, at magkakaroon kayo ng love na forever ng kaligayahan at kasaganaan sa pamumuhay. Cancer, sa 2-digit number games ay number 16 at number 10, at sa 3-digit number game ay number 1, number 6 at number 5, at sa lotto ay number 29, number 6, number 31, number 19, number 17 at number 20, na gabay ng kapalaran.
Sa Jueteng para sa Cancer, sa umagang bola ay number 23 at number 5, sa tanghaling bola ay number 22 at number 8, at sa gabing bola ay number 24 at number 13, Cancer. Sa oras na umagang paglalaro, ay umaga ay alas 6 hanggang alas 8:45 ng umaga may ikatatalo na 40 negatibong minuto. At sa hapon sa alauna hanggang alas 3:45 ng hapon may ikatatalo na 43 na negatibong minuto. At sa gabi ay alas 10 hanggang alauna:30 ng umaga, may ikatatalo na 56 na minutong negatibo. Leo, kay sarap na masayang mabuhay kung kasama ang minamahal, laging kang nabibigyan ng kaligayahan at ganoon din sa kanya. Alagaan mong mabuti ang ganyang relasyon, at magkakaroon kayo ng love na forever ng kaligayahan, at kasaganaan sa pamumuhay. Leo, sa 2-digit number game ay number 3 at number 16, at sa 3-digit number game ay number 2, number 6 at number 5, at sa lotto ay number 21, number 32, number 10, number 14, number 19 at number 7, na gabay ng kapalaran. Leo, sa Jueteng sa umagang bola ay number 24 at number 13, sa tanghaling bola ay number 10 at number 19, at sa gabing bola ay number 13 at number 24. Leo, oras na umagang paglalaro, ay alas 3 hanggang alas 6:15 ng umaga may ikatatalo na 56 na negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:10 ng gabi, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Kulay yellow ang iyong dapat na iiwasan dahil sisira sa iyong pamamaraan para manalo. Virgo, kay sarap na masayang mabuhay kung kasama ang minamahal, laging kang nabibigyan ng kaligayahan at ganoon din sa kanya. Alagaan mong mabuti ang ganyang relasyon, at magkakaroon kayo ng love na forever ng kaligayahan, at kasaganaan sa pamumuhay. Virgo, sa 2-digit number games ay number 14 at number 20, at sa 3-digit number game ay number 3, number 1 at number 6, at sa lotto ay number 21, number 14, number 8, number 11, number 30 at number 29 na gabay ng kapalaran.
Virgo, sa Jueteng sa umagang bola ay number 29 at number 11, sa tanghaling bola ay number 14 at number 25, at sa gabing bola ay number 24 at number 3. Virgo, oras na umagang paglalaro ay alas 5 hanggang alas 8:10 ng umaga, may ikatatalo na 56 na negatibong minuto, at sa hapon sa alas 3 hanggang alas 5:45 ng hapon may ikatatalo na 43 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:15 ng gabi may ikatatalo na 57 minutong negatibo. Ang dapat na iiwasan ang player na madaldal dahil kukuhanan ka ng oras mong swerte. Libra, kay sarap na masayang mabuhay kung kasama ang minamahal, laging kang nabibigyan ng kaligayahan at ganoon din sa kanya. Alagaan mong mabuti ang ganyang relasyon, at magkakaroon kayo ng love na forever ng kaligayahan at kasaganaan sa pamumuhay. Libra, sa 2-digit number games ay number 11 at number 17, at sa 3-digit number game ay number 2, number 1 at number 4, at sa lotto ay number 5, number 27, number 11, number 32, number 40 at number 16, na gabay ng kapalaran. Libra, sa Jueteng sa umagang bola ay number 11 at number 25, sa tanghaling bola ay number 24 at number 12, at sa gabing bola ay number 9 at number 17. Libra, oras na umagang paglalaro ay alas 7 hanggang alas 9:55 ng umaga, may ikatatalo na 48 minutong negatibo, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5 ng hapon may ikatatalo na 59 na minutong negatibo, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:10 ng gabi may ikatatalo na 58 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay gold dahil kabusitan ang kayang maibibigay sa iyo para matalo. Scorpio, kay sarap na masayang mabuhay kung kasama ang minamahal, laging kang nabibigyan ng kaligayahan at ganoon din sa kanya. Alagaan mong mabuti ang ganyang relasyon, at magkakaroon kayo ng love na forever ng kaligayahan at kasaganaan sa pamumuhay. Scorpio, sa 2-digit number games ay number 17 at number 10, at sa 3-digit number game ay number 2, number 3 at number 6, at sa lotto ay number 29, number 18, number 36, number 42, number 5 at number 33, na gabay ng kapalaran.
Scorpio, Jueteng sa umagang bola ay number 19 at number 24, sa tanghaling bola ay number 6 at number 17, at sa gabing bola ay number 10 at number 24.
Scorpio, oras na umagang paglalaro, ay alas 4 hanggang alas 7:05 ng umaga may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:20 ng hapon may ikatatalo na 42 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:15 ng gabi, may ikatatalo na 54 na minutong negatibo. Ang player na malalaki ang mata ang iiwasan dahil siya ang magbibigay ng kamalasan para matalo.
Sagittarius, kay sarap na masayang mabuhay kung kasama ang minamahal, laging kang nabibigyan ng kaligayahan at ganoon din sa kanya. Alagaan mong mabuti ang ganyang relasyon, at magkakaroon kayo ng love na forever ng kaligayahan at kasaganaan sa pamumuhay. Sagittarius, sa 2-digit number games ay number 16 at number 11, at sa 3-digit number game ay number 1, number 3 at number 6, at sa lotto ay number 2, number 28, number 13, number 17, number 6 at number 29 na gabay ng kapalaran. Sagittarius, sa Jueteng, sa umagang bola ay number 7 at number 25, sa tanghaling bola ay number 19 at number 11, at sa gabing bola ay number 4 at number 25. Sagittarius, oras na umagang paglalaro, sa umaga ay alas 6 hanggang alas 9:05 ng umaga, may ikatatalo na 53 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:40 ng hapon may ikatatalo na 40 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:10 ng gabi, may ikatatalo na 56 na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay dilaw dahil magdadala sa iyo ng kamalasan. Capricorn, kay sarap na masayang mabuhay kung kasama ang minamahal, laging kang nabibigyan ng kaligayahan at ganoon din sa kanya. Alagaan mong mabuti ang ganyang relasyon, at magkakaroon kayo ng love na forever ng kaligayahan at kasaganaan sa pamumuhay. Capricorn, sa 2-digit number games ay number 7 at number 10, at sa 3-digit number game ay number 5, number 3 at number 1, at sa lotto ay number 18, number 34, number 25, number 19, number 40 at number 16, na gabay ng kapalaran.
Capricorn, sa Jueteng, sa umagang bola ay number 10 at number 29, sa tanghaling bola ay number 11 at number 25, at sa gabing bola ay number 6 at number 24. Capricorn, oras na umagang paglalaro, ay alas 3 hanggang alas 6:15 ng umaga, may ikatatalo na 53 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 4:45 ng hapon may ikatatalo na 43 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 ng gabi, may ikatatalo na 57 minutong negatibo. Aquarius, kay sarap na masayang mabuhay kung kasama ang minamahal, laging kang nabibigyan ng kaligayahan at ganoon din sa kanya. Alagaan mong mabuti ang ganyang relasyon, at magkakaroon kayo ng love na forever ng kaligayahan, at kasaganaan sa pamumuhay. Aquarius, sa 2-digit number games ay number 18 at number 5, at sa 3-digit number game ay number 4, number 5 at number 1, at sa lotto ay number 24, number 8, number 40, number 17, number 32 at number 29, na gabay ng kapalaran. Aquarius, sa Jueteng, sa umagang bola ay number 19 at number 13, sa tanghaling bola ay number 10 at number 2, at sa gabing bola ay number 15 at number 24. Aquarius, oras na umagang paglalaro, ay sa umaga ay alas 4 hanggang alas 7:30 ng umaga, may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:45 ng hapon may ikatatalo na 46 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 ng gabi, may ikatatalo na 58 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pink, dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa'yo. Pisces, kay sarap na masayang mabuhay kung kasama ang minamahal, laging kang nabibigyan ng kaligayahan at ganoon din sa kanya. Alagaan mong mabuti ang ganyang relasyon, at magkakaroon kayo ng love na forever ng kaligayahan, at kasaganaan sa pamumuhay. Pisces, sa 2-digit number games ay number 10 at number 14, at sa 3-digit number game ay number 6, number 1 at number 3, at sa lotto ay number 10, number 24, number 28, number 11, number 9 at number 36, na gabay ng kapalaran. Pisces, sa Jueteng, sa umagang bola ay number 23 at number 11, sa tanghaling bola ay number 19 at number 25 at sa gabing bola ay number 13 at number 25.
Pisces, oras na umagang paglalaro, ay umaga ay alas 7 hanggang alas 9:50 ng umaga, may ikatatalo na 49 na negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 4:45 ng hapon may singit na 42 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 ng gabi, may ikatatalo na 58 minutong negatibo. Ang player na mahilig magsalita na madaldal na kung ano-ano lang ang sinasabi, dahil magbibigay sa iyo ng kamalasan para matalo.